Alright, and ito ma'am, sa ibang issue naman ho, no, kahapon ho, inakusahan ni Senator Bato dela Rosa ang mga investigador ng ICC ng pagbabanta di umano doon sa mga retiradong pulis sa Pasay City para ho pumirma nitong mga affidavit laban sa kanya at kay dating Pangulong Duterte. At ang sinasabi ho niya, kung seryoso daw ho si Pangulong Marcos sa reconciliation sa pamilya Duterte, dapat daw hong palayasin agad itong mga ICC probers. Ano ho yung masabi niyo dito?
Ang daling gumawa ng kwento. So kung meron siyang kwento, di yung sinasabi niya na pinipilit ng mga pulis, o eh di pagawaan niya ng document, pagawain niya ng affidavit na may mga ICC ditong pinipilit silang mag-testify. Alam mo, Attorney Danny, alam mo naman yan. Ano bang klaseng pamimilit ang kinukwento ni Senator Bato? May tutukan ba to? Mga sinasabi niya, uniformed personnel to. Kaya ba itong takutin basta-basta? Oh, nung sinabi niya tinatakot na isasama, for me lang ha, Attorney Danny. Ang taong walang alam, okay, ang taong walang alam, kaya mo bang pilitin mag-testify? Ah, yeah, I can remember. Yes, pala, yes. Yun nangyari kay Ragos at kay Kerwin Espinosa nung panahon ni Senator Leila de Lima. Ah, oo. Napilit pala silang mag-testify. Napilit silang gumawa ng dokumento laban kay Senator Leila de Lima. So maybe, yun yung nagawa nila. It takes one to know one dahil mukhang ito rin ang nirereklamo ni dating Iloilo Mayor Mabilog na gustong ipagawa sa kanya. Kaya siya tumakbo at umalis ng Pilipinas dahil sa pananakot na kailangan niyang pumirma at mag-testify sa kalaban ng Pangulo noon na si dating Pangulong Duterte. So siguro, alam nila kung paano gumawa at manakot para magawa ang isang testigo, maging false witness against somebody. So yun lang yung alam ko na pwedeng nangyari noon. Pero ngayon, kung meron siyang pruweba, alam naman pala niya kung paano gawin ito, eh di maglabas po siya ng ebidensya. Well, anyway, we are not talking in behalf of the ICC, ah? Pero tinitignan lang natin yung sitwasyon kung paano ba niya ito nasabi. May nakita tayo, sinabi niya, oh, beware.
Doon sa pahayag naman ho niya, Usec, na kung seryoso daw po si Pangulong Marcos Jr.
Diba?
sa reconciliation sa pamilya Duterte, eh dapat daw palayasin daw agad itong mga ICC probers. Ano ho yung reaksyon niyo dito?
Walang obligasyon ang Pangulo na magpaalis ng sino man dito. Kung itong mga, even before, sinabi naman ni DOJ, Secretary Remulla, they are welcome dito. Welcome sila. Pero hindi ibig sabihin na makikipag-cooperate ang gobyerno, ang administrasyon. Well, kung voluntaryo itong mga taong ito na magte-testify laban sa kanila, sino ang Pangulo para pigilan? So, as of the moment, Atty. Danny, wala tayong verification regarding sa kwento ni Senator Bato. I-verify niya muna, i-vet niya muna, ipakita niya na muna kung totoo yung sinasabi niya bago siya magbintang na meron na nga dito mga taga-ICC. Tingin ko dapat siya muna ang magpakita ng ebidensya kasi hinahanapan siya ng mga pictures eh. Tapos ang sabi niya, dapat daw parang nag-a-advise siya na wag i-tamper ang CCTV. Unang-una, may CCTV footage ba? Saang hotel? 'Di ba? Kung siya ang concern dito, siya ang pumunta doon sa hotel at mag-request. Kung pwede siya makakuha ng CCTV footage. Kasi karaniwan dito, Attorney Danny, pag hindi ka nag-request, nabubura na ito. So kung si Senator Bato ang concern about this CCTV footage, siya mismo personal na mag-request. Hindi pwedeng advice-advice lang na wag niyo i-tamper. As if there's already CCTV footage. So sa kwentong ganun, nagkakaroon na tayo, tuloy siya ng facts. So i-prove niya muna yung facts kung totoong merong CCTV footage.